Magandang gabi, Pilipinas! Narito na po ang pinakabagong ulat sa malawakang korupsyon sa Pilipinas ngayon. Ating titingnan ang mga latest development sa investigasyon ng ICI at ang reaksyon ng mga otoridad sa pag-atras ng Discaya couples sa kooperasyon. ICI Chairperson Retired Justice Andres Jr. nanawagan na maibalik sa kaban ng bayan ang mga ninakaw na pondo sa mga proyekto ng gobyerno. Bukod sa pagpapakulong sa mga sangkot sa katiwalian, dapat din anya managot ang mga ito sa mga pampublikong pondo na nawala. Ayon kay Justice Reyes Jr., mahalaga ang transparency at accountability sa mga proyekto ng gobyerno upang mabawi ang tiwala ng publiko. Nakatakdang imbestigahan ng ICI ang mga anomalya sa mga proyekto sa infrastruktura. Si Justice Reyes Jr. ay determinado na gawin ang kanyang trabaho ng integridad at katapatan. Samantala, umatras na ang Discaya couple sa investigasyon ng ICI. Ayon sa kanila, may hindi paborableng opinyon, invokes ng mag-asawa ang kanilang karapatan laban sa self-incrimination. Hindi na makipag-cooperate sa investigasyon sa mga alegadong anomalya sa mga proyekto ng gobyerno. Ang ICI ay sinasabi magpapatuloy ang investigasyon gamit ang umiiral na ebidensya at testimonya. Ang Department of Justice ay nagpahayag ng pagkadismaya sa sinasabi na hindi na nagbibigay ng kumpletong impormasyon ang mag-asawa. Ang Ombudsman Office sinasabi na ang Discayas ay misguided at dapat makipag-cooperate para sa interes ng publiko. Yan ang ating latest update sa araw na ito, Friday, October 17, 2025. Ako si Nickee Butlangan para sa News Pilipinas Channel. Para sa iba pang news and information, maaari po kayong mag-like and follow sa News Pilipinas Facebook page, News Pilipinas YouTube channel, at sa iba pang social media platform. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.